Sino ang Anti-Kristo? Ito ay mula sa aklat na isinalin ni Ahmad Jibril Salas. Sa ngalan ng Allah ang mahabagin, ang maawain, sa ating ikatlong pagbabahagi, ang ating tatalakayin ay ang unang katibayan, ang himalang pagsilang ni Jesus. Ang mga mabubuti at matutuwid na tagasunod ni Jesus ay tinanggap at kinilala ang himalang pagsilang ni Jesus. Sila ay walang pag-aalinlangan sa himalang ito na si Jesus ay isinilang na walang ama. Sa kabilang dako, ang mga Hudyo na mula sa angkan ni Israel, kalahi ni Jesus, ay tuwirang nagtakwil kay Jesus. Silang mga Hudyo ang unang nagtakwil kay Jesus sa pamamagitan ng pagpaparatang sa kanya bilang anak sa labas at si Birhen Maria bilang babaeng nagkasala ng pangangalunya. Ang banal na Quran ay nagpaliwanag na pinili si Maria higit sa lahat ng babae dito sa lupa. Si Anghel Gabriel ay dumating sa kanya na may magandang balita na siya ay nakatakdang magsilang kay Jesus. Ang magandang salaysay na ito ay matatagpuan sa banal na Quran. At ito nga ang binanggit. Tandaan nang ang mga anghel ay nagwika, O Mariam, Maria, katotohanan, ang Allah ay nagbibigay sa iyo ng magandang balita ng isang salita mula sa Kanya. Ang kanyang pangalan ay Mesiyas, Jesus, anak ni Maria, Maria, na may mataas na karangalan sa daigdig na ito at sa kabilang buhay. At siya ay nasa hanay ng mga malapit sa Allah. At siya ay magsasalita sa tao mula sa kanyang duyan, kamusmusan at sa kanyang kahustuhang gulang. At siya ay nasa hanay ng mga matutuwid. Siya Maria ay nagwika, O aking Panginoon, paano ako magkakaroon ng anak gayong walang lalaki ang humawak sa akin? Siya ay nagwika, kahit na, ganyan ang Allah, lumilikha ng anumang kanyang naisin. Kapag kanyang itakda ang isang bagay, siya ay nagsasabi lamang ng kun fayakun, maging at mangyayari nga. At siya si Jesus ay tuturuan niya ng aklat at karunungan, ang Taurat, batas, at ang Injil, Ebanghelyo. Ito ay mula sa Sura Al-Imran, chapter three, verse forty-five hanggang forty-eight. At binanggit pa sa banal na Quran, at siya si Maria ay kanyang itinuro, ito ang sanggol. Sila mga tao ay nagwika, paano naming makakausap ang isang batang nasa duyan? Siya si Jesus ay nagsabi, tunay na ako ay lingkod ng Allah, ako ay binigyan ng kasulatan at ginawa niya akong propeta. Ito ay mula sa Sura Al-Maryam, chapter nineteen, verse twenty-nine hanggang thirty.
Ang himalang pagkasilang ni Jesus ay nagbigay kay Birhen Maria ng isang karangalan nagmula sa Diyos. Bagaman, tunay na napakahirap para sa kanya ang magbigay ng patunay tungkol sa kanyang pagiging malinis na babae, siya ay pinatatag ng dakilang lumikha sa mata ng tao sa pamamagitan ng kapahayagan ng banal na Quran. Sino nga ba ang mag-aakala na siya ay magkakaanak maliban na lamang kung siya ay nagkaroon ng ugnayan sa isang lalaki? Ang katotohanan pa, siya ay mula sa mag-asawang Imran at Hanna na nabibilang sa mga pinagpalang angkan ng mga propeta na sina Abraham, Isaac, Jacob, David, Moises, Aaron at ang kanyang tiyuhin na si Zakaria na ama ni Juan Bautista. Sa mahabang panahon, ang maling paratang na ito ay mistulang isang pighati sa puso ni Birhen Maria. Subalit, nang ang kapahayagan ng banal na Quran ay dumating, ang karangalan at kadakilaan ni Birhen Maria ay muling ibinantayog ng Diyos sa kanya. Tanging ang banal na Quran lamang ang nagsisilbing tagapagtanggol at tagapag-alaga ng kanyang dangal at puri. Subalit, ang Biblia na ipinagbubunyi at ipinagmamalaki ng kalakhang Kristyanismo ay walang anumang kapahayagan tungkol dito. Binanggit sa banal na Quran, ang Mesiyas ika Jesus, anak ni Maryam, Maria ay hindi humigit sa isang sugo o propeta lamang. Maraming sugo, propeta ang dumating bago pa man siya, at ang kanyang ina ay isang babaeng makatotohanan. Ito ay mula sa Sura Al-Maida chapter seventy-five. At isang talata pa sa banal na Quran ay sinabi, at tandaan ng ang mga anghel ay nagsabi, O Maryam, Maria, ikaw ay pinili ng Allah at ginawang dalisay at malinis, at ikaw ay piniling higit sa mga babae sa lahat ng nilalang. Mula sa Sura Al-Imran chapter three verse forty-two. Sa unang talakayang ito, natunghayan natin kung sino ang higit na nagtatanggol at nagmamalasakit kay Jesus at sa kanyang malinis na ina. Bahagi ng pananampalatayang Islam ang kadakilaan ni Jesus at ang kanyang ina. Isang haligi ng pananampalataya ang tanggapin, kilalanin at dakilain si Jesus. Sa makatuwid, walang Muslim ang maaaring tagurian o tawagin bilang Antikristo sapagkat bahagi ng Islam si Hesukristo at bahagi siya ng kautosang hindi dapat talikdan, bagkus dapat tuparin at sundin.
Dapat sana ang Biblia mismo ay nagkaroon ng matibay na pahayag bilang pagtatanggol kay Jesus at sa ina niya sapagkat malaking bahagi si Jesus at ang kanyang ina sa kalakhang relihiyong Kristyanismo. Dapat sana ang Biblia mismo ay may mga talata na nagpapatunay tungkol sa tunay na naganap sa kanila. Tunay na napakalungkot isipin na walang anumang pahayag na matatagpuan sa Biblia tungkol sa kadakilaan ni Birhen Maria. At dumako tayo tungkol naman sa kaarawan ni Jesus. Ang Biblia ay walang sinabi tungkol sa panahon ng pagkasilang kay Jesus, maging sa banal na Quran at sa mga hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang binanggit tungkol sa araw o buwan ng pagkasilang ni Jesus. Bagaman isinalaysay ng Quran na si Maria ay lumayo pasumandali patungo sa ilang lugar upang doon ay isilang si Jesus. Hindi sinabi ang takdang araw at buwan ng pagsilang niya kay Jesus. Kung ang Biblia at Quran ay walang ibinigay na kaarawan ni Jesus, magkagayon, ang katanungan ay, paano nagkaroon ng kaarawan si Jesus sa buwan ng Disyembre na tinatawag na Pasko, gayong walang sinasabi ang Biblia tungkol dito? Sino ang nagtakda ng kaarawan niya? Sino si Jesus ba mismo? Mayroon bang matutunghayan pahayag si Jesus o ang kanyang ina at maging ang kanyang mga naiwang disipulo tungkol sa kanyang kaarawan? Ang mga manunulat ng apat na ebanghelyo na sina Juan, Marcos, Lucas at Mateo ay wala ring nabanggit na kaarawan sa kabila ng kanilang masusing pagsasalaysay tungkol sa kanyang buhay. Walang kahit sino sa kanila ang magdiriwang ba ng Pasko ay bahagi ng aral ni Jesus? Hindi. Kung gayon, hindi rin maaaring isaalang-alang ito bilang aral sapagkat walang kasaysayang naitala tungkol dito. Kung hindi ito bahagi ng buhay at aral ni Jesus, sa makatuwid, ang pagdiriwang ng Pasko ay hayagang pagtalikod o pagsalungat kay Jesus. Ang pagdiriwang ng Pasko ay hindi isang sukatan upang tawagin ang isang tao bilang tunay na Kristiyano. Katiyakan, ang pagdiriwang ng Pasko ay isang insulto kay Jesus sapagkat wala siyang iniwang kautusan tungkol dito. Isang banyagang salita kay Jesus ang Pasko, Santa Claus, Christmas tree, Noche Buena at Misa de Gallo. Sa makabagong panahon ngayon, sino pa kaya ang magtatangkang pigilan ang pagdiriwang ng Pasko sa kabila ng katotohanan ito ay wala sa Biblia? Sa makatuwid, hindi isang pangunahing aral ni Jesus, hindi kaya isang gawang Antikristo ang pagdiriwang nito? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.